Hi everyone! Today I'm going to be reviewing Abutine 3C3 Cream. Ito ay isang pinag-uusapang produkto ngayon sa TikTok na sinasabing kayang-kaya nga nitong mapaputi na parang Snow White. One week ko nang ginagamit ito at excited akong ibahagi sa inyo ang aking review tungkol sa product na to. At hindi lang din ako ang gumamit nito, pinasubok ko rin sa maitim na skin. Ayan, para talagang mas makita natin kung nakakaputi nga ba tong product na to. Pero bago ang lahat, bigyan ko muna kayo ng konting kaalaman tungkol sa Abutine 3C3. Ano nga ba ang Abutine 3C3? Ang Abutine 3C3 ay isang whitening body cream na nagmula sa Vietnam or Thailand ba yun? Ito ay popular sa social media, particular na sa TikTok. Ang Abutine 3C3 ay maaaring gamitin sa iba't ibang bahagi ng katawan, kabilang ang braso, dibdib, paa, buong katawan, kamay, binti at leeg. Ang cream ay sinasabing nagbibigay ng resulta sa loob ng 7 hanggang 10 araw. Ang cream ay maaaring gamitin ng lahat ng uri ng balat. Pwede. Ang Abutine 3C3 ay isang whitening body cream na nag-aalok ng iba't ibang benepisyo para sa balat natin. So, ito ay sinasabing mabilis na nagpapaputi ng balat, binabawasan ang pigmentation, nagpapabuti. So guys, gayon pa man, mahalagang tandaan na ang mga resulta ay maaaring magkaiba depende sa bawat tao. So guys, ano ang mga ingredients nito? Ayon sa search result, ang Abutine 3C3 ay naglalaman ng arbutin. Ito ay isang natural na sangkap na matatagpuan sa mga halaman tulad ng bearberry at pear tree, ganyan. Ang arbutin ay kilala sa pagiging isang skin brightening agent na tumutulong sa pagbabawas ng pigmentation at dark spots. So guys, ito ay base lang din sa aking pagsisiyasat. Ayan. Ang search result ay nagbanggit din na Ang Arbutin 3C3 ay naglalaman ng natural ingredients. Pasensya na guys kung nasa labas tayo kasi merong natutulog sa loob. Hindi tayo pwedeng mag-ingay kaya nandito ako sa labas.
So guys, ngayon naman ay ibibigay ko yung pinaka-review ko dito, yung mga na-experience ko sa Abutine 3C3. So ayan siya guys, i-share ko sa inyo yung mga na-experience ko sa product na to. Yun nga, 1 week ko na siyang ginagamit. Halos paubos na rin siya kasi hindi lang din ako yung gumamit nito. Pinagamit ko rin siya sa maitim, ganyan. Kiniklaim nito na 7 days, 10 days, may makikita ka ng effect sa skin mo. Guys, mabango siya. Mabango yung product. Dry skin ako guys. Mabango yung product kapag nilapit mo siya. So, ayan. Paano mo ba malalaman kung fake yung nabili mo or original? Kapag, ayan, mabilis tong mag-absorb. Pero kung ang maano mo ay hindi siya mabilis mag-absorb guys, pwedeng fake yun. Tsaka may mai-scan mo naman kung fake yung nabili mo. So, ayan guys, moisturizing siya. Smooth siya sa skin. Ang ganda niya. Nagagandahan ako sa kanya kasi kung dry skin ka, kung tuyot ang skin mo, pwedeng pwede sa'yo to. Ayan o. Tapos, yung amoy nito parang shampoo na parang amoy mena, ganyan. Meron siyang konting white cast. Pag maputi ka, hindi mo medyo makikita. Pero kung tititigan mo, obserbahan mong mabuti, meron siyang konting white cast. Pero konti lang naman.
Pakita ko sa inyo na meron tong konting white cast. Ayan. Tignan natin kung pag nabasa ng tubig matatanggal to. So guys, ayan. Nararamdaman ko naman na hindi naman nahiwalay yung <laughs> lotion sa skin ko. Ayan. Nararamdaman ko na nandiyan pa rin naman yung cream. Kahit na binasa na natin siya ng tubig.
Maganda niya sa skin. Maganda siya. Pero yung pinupunta natin dito ay kasi kung napanood nyo to, kung nakita nyo to sa TikTok, talagang may nagki-claim nito na magiging kulay gatas ang balat mo, magiging Korean kutis ka, o kaya talagang magiging parang Snow White. So, sinubukan ko rin pala to sa ano ko, ayan, ito kasi maitim to, yung siko ko sa tuhod ko. So, ayan, pasensya na kung napakalaki ng aking braso, ayan. Pinapakita ko siya sa inyo kung gaano siya kaganda sa skin. Pero yung pinaka-importante kasi kung magiging, syempre yung maraming naghahangad na maging maputi, tapos yung pinapakita nila sa video, talagang magiging Snow White ka, magiging gatas yung kutis mo.
Hindi to malagkit sa balat, fast absorbing siya. Pag pinahid mo siya sa skin, parang, ayan, nag-glass skin siya. Parang mayroon siyang parang tubig, ganyan. Ayan, nag-glass skin siya. Makikita mo yung glow talaga sa skin pag pinahid mo to. Tapos, pag tumatagal to, nawawala na rin, na-absorb niya na. Mabilis naman siyang mag-absorb. So, ito yung pinaka-inaabangan natin. Nakakaputi ba talaga siya?
Ang tanong, legit ba talaga na nakakaputi tong Abutine 3C3? So guys, napansin ko, yung siko kasi maitim, tsaka yung tuhod ko, tapos pinagamit ko rin siya, diba, sa maitim. Napansin ko na merong paglalights na naganap. Nakaka-light siya. Tapos, yun nga, na-observe ko siya na nakaka-light siya, nakaka-glow siya. At paubos ko na rin tong product, pero huwag kayong mag-expect na magiging ganun kayo kaputi, yung parang gatas na gatas na talaga, yung parang wala nang dugo, ganyan guys. Kung maitim ka talaga, parang malabong mangyari na maging gatas ka agad-agad. Kasi sinabi rin naman niya na 6 months bago daw siya pumuti ng ganun. Pero parang napaka-imposible kasi, di ba, na puputi ka agad na 6 months kasi marami na, mayroon ako mga kaibigan na nagpapaturok pa ng injection. Talaga namang kung kulay mo talaga ay maitim, eh hindi rin naman basta-basta sila pumuti agad-agad. Yun, inject na, direct na sa katawan yun. Ito, pinapahid pa lang natin. So guys, yun, nagkakaroon siya ng pag-lights, pagbabago yung skin mo. Siguro kung ipagpapatuloy mo man yung paggamit nito, hindi ka pa rin magiging ganun kaputi, yung sobrang puti na. Siguro magla-light, mag-glow yung skin mo kasi maganda naman siya sa skin. So guys, yun, kung maputi ka talaga, pinanganak kang maputi talaga, umitim ka na lang dahil sa nabilad ka na sa araw, ayan, dahil sabi ko nga, nakaka-lights naman siya at nakaka-glow. Ito lang, lalo na kung nagwo-work ka na naka-aircon, hindi ka masyadong nabibilad sa araw, magwo-works tong product na to guys. Pero kung morena ka talaga, pinanganak kang morena, tapos lagi ka pang nasa initan, nakaka-lights ang product. Pero kung gagamit ka nito, maaaring mag-glow ang skin mo o mag-lights, pero yung ganong kaputi, parang malabong mangyari agad. Medyo may kamahalan ng produkto, kung may budget ka, why not? Kung gusto mo talagang pumuti, kasi sigurado marami kang uubusing bote nito bago mo ma-achieve yung ganong kaputi. At saka, meron kasi itong white cast guys, kaya siguro sa mapuputi, kaya mas lalong puputi dahil nga merong white cast din. So, yun. Pero masasabi ko lang din, maganda naman yung product kasi moisturizing. Kung dry skin ka,
makatulong sa iyo itong product na to. Yun lang din yung kagandahan. Yun lang. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa product na to, mag-comment lang kayo dyan at sasagutin natin. At huwag niyo kalimutang mag-like, subscribe, tsaka click nyo na rin yung bell button para kung meron tayong bagong i-review, eh, ma-notify kayo guys. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo yung video natin tungkol sa Abutine 3C3. So, yun lang. Thank you!